Ngayon, malamig ngayon, magluluto na naman ako ng suman kasi masarap to sa kape. Ngayon, umpisahan ko na magbalot ang suman. Hindi ko na lang pinapakita yung pagluto ko ng suman. Ang pagbababalot na lang kasi nawala yung video ko pala doon yung paano ko ginawa ang suman. Siguro naman, alam naman siguro sa lahat kung paano lutuin ang suman, di ba? Ano rin, hindi rin ako nag-gloves kaya hindi ko naman tumahawakan. Kasi dahon lang ang inaano ko dyan. Yung pinag-ano ko, hindi ko yan mahahawakan. Yan lang, ganun lang pagluto ng suman. Marami naman sigurong marunong magluto ng suman, lalo na ang mga Bisaya kagaya ko.
Ibalot ko, ano lang to, thirty-five pesos yung suman na ibalot ko ngayon. I-steam ko na to siya, naka-ready na to siya, nasa steamer, kasi i-steam ko na to siya. Sinong gustong may su gusto ng suman bukas? O, luto ako ng suman ngayon, o, ready to cook na to. I-steam ko na lang to ngayon. Mamaya seven o'clock luto na to.
O, ito na, naka-steam na yung suman ko at saka luto na ito. O, sinong may gusto ng suman, mura lang to, tagdodos lang ang isa, mag-P M lang sa akin para matirahan ko kayo.